Kung isa ka sa mga SSS pensioners, siguradong isa rin sa mga katanungan na sumasagi sa iyong isipan ay kung bakit may ilang senior citizens na nakakatanggap lamang ng 2,200 bawat buwan mula sa kanilang SSS pension ay natatanggal pa sa SSS Social Pension. Maraming senior ang naguguluhan, maraming pamilya ang nagtatanong, at marami rin ang nag-aalala kung sila ba ay kabilang sa mga maapektuhan ng ganitong desisyon. Kaya sa video na ito, hihimayin natin ng masinsinan ang mga SSS rules na may kinalaman dito, ipapaliwanag kung bakit may mga natatanggal sa SSS listahan, at pag-uusapan kung ano ang maaaring gawin ng mga senior na maaaring mawala ng dagdag na tulong pinansyal. Isipin muna natin ang sitwasyon ng isang tipikal na senior citizen. Siya ay nagtrabaho ng mahaba-habang panahon, naghulog sa SSS, umaasa na balang araw ay makakapagpahinga siya nang hindi na masyadong mabigat ang iniisip tungkol sa pera. Ngunit nang dumating na ang oras ng pagreretiro, ang kanyang nakuhang pension ay 2,200 lamang bawat buwan. Kung susumahin, hindi ito sapat para sa pagkain, gamot, kuryente, tubig, at iba pang gastusin na kailangang bayaran buwan-buwan. Sa halip na gumaan ang kanyang buhay, lalo pa itong nagiging mahirap dahil sa kakulangan ng kita. At ang pinaka nakakadismaya, ang dagdag tulong pa sana mula sa SSS Social Pension na 500 kada buwan noon at ngayon ay 1,000 ay biglang nawala. Ang dahilan? Dahil siya ay may natatanggap ng SSS pension, kahit gaano pa ito kaliit. Ang social pension ng SSS ay nilikha sa ilalim ng Republic Act 9994 o Expanded Senior Citizens Act of 2010. Ang layunin nito ay magbigay ng karagdagang tulong pinansyal sa mga mahihirap na nakatatanda na walang natatanggap na regular na pension at walang permanenteng pinagkakakitaan. Ito ay paraan ng gobyerno para kahit papaano ay maidagdag suporta ang ating mga lolo at lola sa kanilang pang-araw-araw. Ngunit malinaw ang batas na nagsasaad na kung ikaw ay nakakatanggap na ng anumang uri ng pension mula sa alinmang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang SSS o SSS, hindi ka nakabilang sa prioridad ng FETI Social Pension.
Dito pumapasok ang malaking issue. Ang mga nakakatanggap ng maliit na SSS pension, tulad ng 2,200 bawat buwan, ay hindi na itinuturing na kwalipikado para sa social pension. Ang batayan ng DSWD ay hindi kung gaano kalaki o kaliit ang natatanggap, kundi kung may natatanggap ka ba o wala. Kaya kahit maliit pa, basta't mayroon kang SSS pension, automatiko ka nang matatanggal sa listahan ng DSWD. Ngunit kung iisipin natin, makatarungan ba ito?
Para sa mga senior citizens na halos hindi sapat ang natatanggap na 2,200 para sa kanilang gamot, pagkain, at iba pang pangangailangan, tila napakalupit ng ganitong sistema. Ang social pension ay idinisenyo upang makatulong, ngunit tila napakarami ang natatanggal at nababawasan ng benepisyo dahil lamang sa teknikalidad ng rules. Ang resulta, mas lalong nahihirapan ang mga seniors na dapat sana ay pinagpapahinga na ng lipunan matapos ang kanilang mahabang serbisyo at paghihirap. Kung susuriin natin ang gastos ng isang senior citizen, makikita nating napakaliit ng 2,200. Kung ang isang senior ay may iniinom na maintenance medicine para sa high blood, diabetes o sakit sa puso, aabot na agad ito sa 1,500 hanggang 2,000 kada buwan. Kung idagdag pa ang bayarin sa kuryente, tubig at pagkain, siguradong kulang na kulang na ang natitirang pera. At paano na kung may emergency o biglaang pagkakasakit? Wala nang mapagkukunan kundi mangutang o umasa sa anak at apo. Ito ang tunay na realidad na kinakaharap ng libo-libong pensioners sa Pilipinas. Marami na ring testimonya ang lumabas mula sa mga senior citizens na nagsasabing ang kanilang SSS pension ay hindi talaga sapat at ang pagkawala pa ng DSWD social pension ay isang matinding dagok sa kanilang buhay. May mga lolo't lola na halos wala nang maipambili ng pagkain at gamot, at ang kanilang natatanggap mula sa SSS ay hindi umaabot kahit kalahating buwan. Ang iba pa nga ay nagkukwento na kailangan pa nilang magtinda ng kung ano-ano o mangalakal para lang may pandagdag sa kanilang pang-araw-araw kahit na sila'y mahina na at may sakit. Sa panig naman ng DSWD, ipinaliwanag nila na limitado lamang ang pondo ng gobyerno at kailangan nilang unahin ang mga senior citizens na wala talagang natatanggap na pensyon.
Ibig sabihin, mas prioridad ang mga tinatawag na indigent o mahihirap na seniors na zero income at zero pension. Ngunit kung titingnan natin sa mas malawak na perspektibo, hindi ba't mahirap din ang mga pensioners na 2,200 lang ang natatanggap? Nga't may natatanggap sila, pero ito ay hindi sapat para sa kanilang tunay na pangangailangan. Kaya marami ang nananawagan na dapat ay amyendahan ang batas at palawakin ang coverage ng social pension upang maisama rin ang mga low-income pensioners. May mga panukalang batas na rin sa Kongreso na nagsusulong na itaas ang halaga ng social pension mula 500 patungong 1,000 at palawakin ang saklaw nito. May iba pang mga panukala na nagsasabing dapat ay isama rin ang mga seniors na mababa lamang ang natatanggap mula sa SSS, tulad ng 2,000 hanggang 3,000, dahil malinaw na hindi sapat ito para sa kanilang pamumuhay. Sa ngayon, ang mga panukalang ito ay hindi pa ganap na batas, ngunit ang patuloy na panawagan at boses ng mga pensioners ay mahalaga upang magkaroon ng pagbabago. Bilang isang pensioner o pamilya ng pensioner, may magagawa ka rin.
Una, dapat ay maging mulat ka sa iyong mga karapatan. Alamin ang mga panuntunan ng SSS at DSWD para hindi ka mabigla kung sakaling ikaw ay maapektuhan. Pangalawa, makilahok sa mga panawagan ng mga organisasyon ng senior citizens at mga samahan na nagsusulong ng mas mataas na benepisyo para sa mga nakatatanda. Ang sama-samang tinig ay mas malakas kaysa sa iisang hinaing lamang. Pangatlo, alamin kung may iba pang programa sa inyong lokal na pamahalaan na maaaring makatulong, gaya ng medical assistance, libreng check-up, o discount programs na pwedeng makabawas kahit papaano sa gastusin. Mahalaga ring tandaan na ang transparency at accountability ng mga ahensya ng gobyerno ay dapat bantayan. Kung ikaw ay natanggal sa listahan ng FEFI Social Pension, may karapatan kang magtanong kung ano ang naging basehan ng kanilang desisyon. Hindi dapat basta-basta na lamang natatanggal ang pangalan ng isang senior citizen nang walang malinaw na paliwanag. Dapat ay ipaalam ng maayos at may dokumentong batayan. Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay ito, sapat ba ang kasalukuyang sistema ng pension sa Pilipinas upang tugunan ang pangangailangan ng ating mga senior citizens? Ang sagot, sa mata ng karamihan, ay hindi. Ang SSS pension na 2,200 kada buwan ay hindi sapat. Ang pagkawala pa ng SSS social pension ay mas nagpapabigat sa sitwasyon. Ang mga lolo't lola na dapat ay nagpapahinga na ay patuloy na naghihirap at nag-aalala kung paano pagkakasyahin ang kanilang maliit na kita. Ang isyung ito ay hindi lamang tungkol sa mga pensioners ngayon. Ito ay usapin din para sa lahat ng Pilipino dahil darating ang panahon na tayo rin ay tatanda at aasa sa mga benepisyo ng gobyerno. Kung hindi ngayon kikilos at hihingi ng pagbabago, tayo rin balang araw ay haharap sa parehong problema. Kaya mahalaga na simulan na ang panawagan para sa mas makatarungan, sapat, at tunay na makatutulong na sistema ng pension. Kaya mga kaibigan, ang ating tungkulin ay manatiling mulat, ipakalat ang impormasyon, at makibahagi sa laban para sa kapakanan ng ating mga senior citizens. Hindi natin dapat hayaan na ang mga nagtrabaho at nagsakripisyo ng buong buhay ay patuloy na maghirap sa kanilang pagtanda. Ang bawat piso ng pension ay mahalaga, at ang bawat benepisyong naiaalis ay may katumbas na hirap at gutom para sa ating mga lolo at lola. Ang panawagan, itama ang sistema, dagdagan ang suporta, at siguraduhin na ang mga nakatatanda ay mabubuhay ng may dignidad at seguridad. Sa huli, ang pinakamahalagang tanong ay ito, sapat ba ang kasalukuyang sistema ng pension sa Pilipinas upang matugunan ang tunay na pangangailangan ng ating mga senior citizens? Para sa karamihan, ang sagot ay malinaw na hindi. Ang SSS pension na 2,200 bawat buwan ay hindi talaga sasapat sa pagkain, gamot, kuryente, tubig, at iba pang gastusin.
Ang pagkawala pa ng SSS social pension para sa mga may maliit na natatanggap na pension ay lalo lamang nagpapahirap sa kanila. Ang mga lolo at lola na buong buhay ay nagsikap at naghulog ng kontribusyon ay napipilitang pagkasyahin ang halagang halos hindi sapat kahit para sa kalahating buwan. Ang isyung ito ay hindi lang problema ng kasalukuyang henerasyon ng mga senior, kundi pati na rin ng mga susunod. Balang araw, tayo rin ay tatanda at aasa sa mga benepisyong ito. Kung hindi kikilos ngayon ang lipunan at mga lider, tayo rin ang makakaranas ng parehong pagkukulang at kawalan ng sapat na suporta. Kaya mahalagang itulak ang reforma, amyendahan ang batas, at palawakin ang coverage ng social pension para maisama ang mga low-income pensioners na hindi talaga kayang mabuhay sa maliit na halaga ng pension. Bilang mamamayan, dapat tayong maging mulat, magtanong, at makibahagi sa panawagan. Ang boses ng nakararami ay mas malakas kaysa sa hinaing ng ilan. Ang ating tungkulin ay ipaglaban na ang ating mga nakatatanda ay hindi maghirap sa kanilang pagtanda. Ang bawat piso ng pension ay mahalaga, at ang bawat benepisyong naiaalis ay katumbas ng gutom, kakulangan ng gamot, at hirap sa araw-araw. Kaya ang panawagan ay malinaw: dagdagan ang suporta, itama ang sistema, at siguraduhin na ang ating mga senior citizens ay mamuhay ng may dignidad at seguridad.